For all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke?
Hindi nabagabag si Elizabeth kahit mangiyak-ngiyak na lumabas ng klinika ang kanyang nurse midwife. Para sa kanya ay hindi dahilan ang pagiging baguhan nito para pumalpak ito ng paulit-ulit. Binuhusan niya ng alkohol ang mesa bago iyon pinasadahan ng malinis na towel. Napangiwi siya ng mangitim ang puting tuwalya. Kadarating pa lang niya sa Lovely Quinions Medical Clinic and Diagnostic Center at mainit na ang ulo niya dahil wala sa ayos ang mga kagamitan niya. Alam ng mga tao roon na maselan siya. Ayaw niyang nadaratnang wala sa ayos ang klinika niya. Hindi siya makakapagtrabaho ng maayos kapag ganoon ang kapaligiran. Alam din ng mga tao sa klinika ang kasungitan niya. Nang pumasok ang maintenance na si Fina ay lumabas muna siya upang malinis nito ang klinika. May gumamit daw kasi ng klinika bago siya kaya medyo wala sa ayos ang nadatnan niya. Hindi naman niya malaman kung bakit ngayon maglilinis ang mga ito kung kailan naroon na siya. Pati tuloy ang mga pasyente ay maghihintay. "Sorry po, doktora," apologetic na sabi sa kanya ni Fina. Matagal na ito roon kaya dapat ay kabisado na siya nito. "Hindi po kasi agad ito itinawag sa kin. Hindi ko naman alam na ginamit pala ito ng ortho." She hated excuses. Sa halip na kung ano ang lumabas mula sa bibig niya ay hindi na lang siya sumagot. Ayaw niyang simulan ang panggagamot niya na mainit ang ulo. Pagkatapos linisin ang clinic ay pumasok na uli siya roon. Kahit hindi pa nakakabalik ang assistant niya ay nagpapasok na siya ng pasyente. Kahit ang mga pasyente niya ay alam ang pagiging mataray niya, pero hindi naman lumilipat ang mga ito sa iba. Kakatwang gusto pa rin siya ng mga ito sa kabila ng katarayan niya. Hindi niya tino-tolerate ang katigasan ng ulo ng mga babaeng mother-to-be. Kapag hindi sumusunod sa mga sinasabi niya ay pinapagalitan niya ang mga ito. Hindi naman siya mataray for the sake of being mataray. Palaging may dahilan kung bakit siya nagtataray. Hindi kasi biro ang pagbubuntis. Totoo ang sinasabi ng matatanda na tila nakabaon sa hukay ang isang paa ng isang babaeng nagdadalang tao, kung hindi mag-iingat ay malalagay sa peligro ang buhay nito at ng sanggol na dinadala nito. Kasalukuyan niyang sinisilip ang cervix ng isang pasyente nang biglang nahawi ang berdeng kurtina na nakapalibot sa examination bed.
I'm sorry, Doc, anang nurse midwife na nakatalagang maging assistant niya. May iniutos lang po sa kin sa ibaba. Draw the curtain, naiinis na sabi niya. Nakikita naman nito na may pasyente siya. Tumalima ito. Ilang beses na niya itong pinagsabihan tungkol sa privacy ng pasyente pero parang hindi nito iyon naiintindihan, sa lahat ng ayaw niya ay iyong kailangan pa niyang sabihin ang lahat ng kailangan nitong gawin. Kahit pa sabihing may pinto naman at solo nila ang silid, importante pa ring maramdaman ng pasyente ang privacy nito. Mahirap para sa isang babae na bumuka ka sa harap ng doktor para eksaminin ang reproductive system nito. Kahit paano ay nais niyang ma-alleviate ang pagkailang at pagkahiya na nararamdaman ng mga ito. Magpapasmear ka na rin, Lenny, pagkausap niya sa pasyente. Naroon na rin lang ito, kukuha na siya ng sample ng smear nito. Unang pagbubuntis nito. Dati na niya itong pasyente noong hindi pa ito ikinakasal, ngayong expectant mother na ito ay sa kanya pa rin ito lumapit. Sige, Dok, ikaw ang bahala, sabi nito. Hinintay niyang abutan siya ng assistant niya ng cotton swab ngunit nainip lang siya. Cotton swab, please, naiinis na sabi niya. Noon lamang kumilos ang assistant niya. Nang makakuha siya ng sample ay hindi pa rin nito naihahanda ang slide kung saan niya ipapahid ang smear, pilit niyang pinigilan ang sarili na mainis. Hindi siya ang tipo ng doktor na namamahiya ng nurse sa harap ng mga pasyente. Pinagtiisan na lang niya itong manduhan hanggang sa matapos siya. Mamaya na niya ito pagsasabihan. Hindi naman masasabing bago pa ito sa procedure dahil maraming beses na nila iyong ginawa at dalawang linggo na itong assistant niya. Pakiramdam ni Elizabeth ay pagod na pagod siya pagkatapos ng clinic hours niya. Tatlong oras lang siya nag-clinic at hindi naman ganoon karami ang mga pasyente pero iba ang pagod niya. Siguro ay dahil tila walang nangyaring productive sa araw na iyon. Tila mas maraming pangit na nangyari sa kanya. Pagbaba niya ay nakita niyang pinagagalitan ni Celia ang head nurse sa Love Clinic, ang assistant nurse niya. May ilang mga pasyente sa waiting area na nakakarinig ng mga sinasabi ni Celia. Napailing na lang siya. May simpatya siyang naramdaman sa nurse na naiiyak na sa mga oras na iyon dahil napapahiya sa harap ng mga pasyente. Hindi niya malaman kung bakit ganoon ang ugali ni Celia. Hindi nito dapat ipinaparinig sa mga pasyente na pinapagalitan nito ang mga nurse.
Magkakaroon ng impresyon ang mga pasyente na hindi efficient ang mga nurse sa Love Clinic. Sa palagay niya ay may mali rin sa pagte-train at pagmamanage nito sa mga nurse at staff kaya ganoon ang mga ito. Wala naman siyang karapatang pagsabihan si Celia kaya hindi siya maaaring makialam sa mga ganoong bagay, baka lalo siyang mapagod. Nagpaalam na lang siya sa halip na pagsabihan ang kawawang nurse. She'd had enough of Celia already. Tahimik na tahimik ang kabahayan nina Elizabeth. Pag-uwi niya, hindi siya sigurado kung nasa bahay ang kapatid niyang si Pablo o wala. Madalas kasi na nagkukulong lang ito sa studio nito. Walang kapantay ang passion nito sa pagpipinta. He was a famous painter. Sinundan nito ang mga yapak ng lolo nila. Tumuloy siya sa silid niya at hindi na sinilip ang studio ng kapatid, ayaw niyang makaabala sa ginagawa nito kung naroon man ito. Pagkaligo ay umupo siya sa work nook niya at pinag-aralan ang ilang mga medical file na iniuwi niya. Magpapaakyat na lang siya ng hapunan sa kwarto niya. Isa lang ang Love Clinic sa mga klinikang regular niyang pinanggagamutan. Tatlong beses sa isang linggo ay may clinic siya sa isang malaking ospital kung saan din siya attending physician. Bukod doon, affiliated din siya sa ilang mga lying-in clinic. Mula pagkabata, ginusto na talaga niyang maging doktor, pero nang sabihin niya iyon sa kanyang lolo ay nabasa niya ang pagkadismaya sa mga mata nito. Nais nito na sumunod din siya sa mga yapak nito. Kahit pa marahil may kakayahan o kaunting talento siya sa pagpipinta ay hindi pa rin niya isasakripisyo ang pangarap niya. Hindi sining ang nakakapagpaligaya sa kanya. Hindi pagpipinta ang nais niyang gawin sa buong buhay niya. Iginiit niya ang kanyang gusto kahit ano pa ang maramdaman ng lolo niya na naging guardian nila ni Pablo mula nang mawala ang mga magulang nila. She was a brilliant obstetrician gynecologist. Alam niya sa kanyang sarili na isa siya sa mga mahuhusay na doktor sa Pilipinas. Kontento siya sa itinatakbo ng career niya. Hindi niya pinagsisihan ang naging desisyon niya. Napapabuntong hiningang napasandal siya sa backrest ng tufted leather chair niya. Inilibot niya ang tingin sa loob ng silid. Masyadong tahimik ang kapaligiran. Ang lahat ng bagay na naroon ay nasa ayos, walang out of place, at walang makikitang dumi o kalat. Hindi niya malaman kung ano ang mali sa kanya o sa paligid niya. Dati-rati naman ay masaya at kontento siya sa routine niya, sa katahimikan at kaayusan ng Silid niya, at ng kanyang buhay. Hindi niya malaman kung bakit iba ang nararamdaman niya ngayon. Hindi niya mahanap ang comfort na madalas niyang nararamdaman. Tila may hinahanap siya na hindi niya alam kung ano. Tila may gusto ang kalooban niya na hindi niya mabigyan ng pangalan, ayaw lang yata niyang aminin sa sarili na bored na siya sa takbo ng buhay niya. Tila pare-pareho na lang iyon at nagiging predictable na. Wala na siyang challenge na maramdaman. She wanted something new to happen, she wanted to experience something new. Ipinilig niya ang kanyang ulo. Everything in her life was perfect. Everything was in their perfect place. Wala siyang karapatang mainip dahil na-stress din naman siya tuwing nawawala sa ayos ang lahat. Maigi na iyong routine ang bawat galaw niya. Maigi ring nalalaman na niya ang mga mangyayari kaysa nasosorpresa siya sa hindi magandang paraan. That's all for tonight. Good evening, everyone, sabi ni George. Ngumiti siya ng matipid at hinintay ang cue ng floor director bago siya tumayo. Sa wakas ay natapos na rin ang trabaho niya sa araw na iyon. Great job, George, sabi sa kanya ng news executive producer. Uminom muna siya ng tubig bago ngumiti at sumagot. Thanks, Rod. Sinamahan siya nito sa dressing room niya. Niluwagan niya ang kurbata niya at naupo siya sa couch. Dalawang taon na siyang news anchor ng cable news channel. Nag-umpisa siya bilang field reporter, paglaon ay naging segment host ng isang early morning news show. Naging aktibo rin siya sa paggawa ng mga documentary na nakatanggap pa ng ilang parangal sa ibang bansa. Nang i-offer sa kanya ang kasalukuyang trabaho niya ay agad niya iyong sinunggaban. Ang totoo ay marami pa siyang nais na gawin sa career niya. Ngayong napaglaanan na niya ang pagpapatuloy ng pag-aaral ni Iñaki, nais niyang i-explore ang lahat ng posibilidad. Tumaas ang isang kilay ni Rod nang makita nito ang isang malaking basket ng bulaklak na nasa ibabaw ng maliit na mesa. Alam nito na hindi siya mahilig sa mga bulaklak. Kahit sa mga naging girlfriend niya ay hindi niya ugaling magbigay ng bulaklak. Hinugot nito ang card at binasa. Thank you for the wonderful night. Signed, Rosalie. Tumawa ito ng malakas. Iba na talaga ang panahon ngayon, dude. Ang babae na ang nagbibigay ng bulaklak sa lalaki. Mahiling nga kay misis na padalhan din ako ng bulaklak sa trabaho.
Natawa na rin siya. Wala lang yan, bale walang sabi niya. Ang Wonderful Night na tinutukoy ni Rosalie ay noong isang linggo pa nangyari. The woman was trying too hard to be different from the rest. Too bad he wasn't that interested in her. They met in a bar and they flirted with each other. Ang flirtation nila ay nauwi sa isang hotel. Umalis siya bago pa man ito magising pagsapit ng umaga. Pagkalipas ng dalawang araw ay tinawagan siya nito. Hindi niya alam kung paano nito nakuha ang pribadong numero niya, nakulayta na siya rito dahil panay-panay ang tawag nito. Madalas siya nitong yayaing lumabas kahit ilang ulit na niyang sinabi na abala siya sa trabaho. Masyado itong persistent na umabot na nga sa pagpapadala nito ng mga bulaklak sa kanya. Kung hindi raw siya nagpapadala ng bulaklak sa babae, ito na lamang ang magpapadala ng bulaklak sa kanya. Ang sabi nito ay wala pa itong nakikilala na lalaking katulad niya. Hindi niya maintindihan kung paano nito iyon nasasabi. Isang gabi lang silang nagkasama at hindi pa sila nag-usap. Paano siya naging iba? Isa ba ito sa mga balbang gusto kang siluan, ha, George? Natatawa pa ring tanong ni Rod. Kibit balikat lang ang naging tugon niya. Wala ka ba talagang plano na bigyan ng ina si Iñaki? Tanong nito sa seryoso ng tinig. Alam ni Rod ang kwento ng buhay niya. Dati silang magkapitbahay noon. He was four years his senior but they were the closest of friends. Hindi lang ito naging kaibigan sa kanya. Maraming pagkakataon na naging kuya rin ito na nasandalan niya ng mga panahong kailangan na kailangan niya ng suporta. Ito rin ang tumulong sa kanya upang makapasok sa malaking T V station na pareho nilang kinaroroonan ngayon. nineteen na ang anak ko, Rod. Matanda na siya para problemahin ko pa ang paghahanap ng ina para sa kanya. He had always been independent. Ever since he was a young boy. Alam niya noon pa man na hindi siya katulad ng ibang mga bata na may tipikal na pamilya. Hindi naman umalis sa tabi niya si Mama kaya hindi talaga siya napagdamutan ng pagmamahal at pagkalinga ng isang ina. Kung sa bagay, ang swerte mo rin sa anak mo. Hindi ka gaanong binigyan ng sakit ng ulo. Hindi pa rin mapaniwalaan ni George na nagtagumpay siya sa pagpapalaki sa kanyang anak. Tuwing nakikita niya si Iñaki, parang sasabog ang dibdib niya dahil proud na proud siya rito.
He always told himself that he had made the right decision to keep him. It was so hard in the beginning but it was all worth it. George was sixteen when he got Pauline, his girlfriend in high school, pregnant. Mag-uumpisa pa lang noon ang senior year nila sa high school. Gustong ipalaglag ni Pauline ang sanggol. Marami daw itong mga pangarap sa buhay. Napakabata pa raw nito para maging ina. Nakakahiya rin daw kung papasok ito sa eskwelahan na malaki ang tiyan, hindi siya pumayag sa gusto nitong mangyari. Hindi niya papatayin ang anak niya dahil lang sa mga dahilang sinabi ni Pauline o sa kahit ano pa mang dahilan. Kinausap niya ang mama niya na labis na nadismaya ngunit sinuportahan siya. Nagsabi sila sa mga magulang ni Pauline. Siniguro nila na handa siyang panagutan si Pauline at ang magiging anak nila. Kagaya ng inasahan, nagalit ang mga ito sa kanya. Tinanggap lamang niya ang lahat ng galit ng mga ito at walang sinabing anuman. Kinailangang tumigil ni Pauline sa pag-aaral dahil hindi nito makayanan ang panghuhusga at pangungutya ng mga tao. She became depressed. Siniguro niyang nasa tabi siya nito para hindi ito gaanong ma-depress. Ngunit lalo lang yata itong na-upset. The love he believed they had vanished. She hated him. Tuwing nakikita siya nito ay sinisisi siya nito sa pagkasira ng buhay nito na tila siya lamang ang gumawa ng sanggol na iyon, na tila ginahasa niya ito. Lalong lumala ang depression ni Pauline nang makapanganak ito. Hindi nito hinahawakan ang baby nila, hindi inaalagaan, nadatnan pa niya ito minsan na pinapagalitan ang baby dahil umiiyak. Tila handa na itong saktan ang anak nila. Kahit ang mga magulang nito ay hindi tanggap ang anak niya kaya nagdesisyon siyang iuwi na lamang si Iñaki sa bahay nila at siya na ang mag-aalaga. Hindi tumutol si Pauline o ang mga magulang nito. Katulong ang kanyang ina, inalagaan niya si Iñaki. Kasabay ng pag-aaral ay pinilit niyang maging mabuting ama sa sanggol na minahal na niya nasa sinapupunan pa lamang ito ng ina nito. Wala pang tatlong buwan noon si Iñaki nang mabalitaan niya na lumipad papunta sa Amerika si Pauline. Naroon ang lolo at lola nito at naipetisyon daw ito patungo roon. Umalis na rin sa lugar nila ang mga magulang nito, mula noon ay hindi na inalala ng mga ito ang anak niya. Hanggang ngayon ay wala siyang balita tungkol kay Pauline. Noong bata si Iñaki ay madalas nitong hanapin sa kanya ang ina nito.
Panay ang tanong nito kung nasaan na ang mama nito at kung bakit hindi nila kasama kagaya ng mga kalaro nitong bata. It was hard to explain to him why his mother left him. Siyempre ay hindi niya sinabi na walang pakialam dito ang mama nito. Hindi niya masabi na hindi ito ginusto ng nanay nito sa buhay nito. Sinikap niyang protektahan si Iñaki sa katotohanan hanggang sa tumuntong ito sa tamang gulang. Maigi na lamang at palaging naroon ang mama niya na pumuno sa lahat ng pagkukulang ni Pauline. Hindi biro ang hirap na pinagdaanan ni George. Mula nang maging ama siya. Pinagsabay niya ang pag-aaral, pagtatrabaho, at pagiging ama. Ayaw kasi niyang umasa lang sila sa hardware ng kanyang mama. Nais niyang kahit paano ay nakakatulong pa rin siya sa mga gastusin sa anak niya na sakitin noong unang pitong taon ng buhay nito. Nakatapos naman siya ng pag-aaral at kaagad na nagkaroon ng mas stable na trabaho. Nag-uumpisa ng mag-aral noon si Iñaki kaya kinailangan niyang mag-ipon. He worked extra hard. Kahit medyo delikado ang mga assignment niya, sumisige pa rin siya para sa anak niya. Sumusugod siya sa kasagsagan ng bagyo, baha, kudetat, hostage, ambush, at kung ano-ano pa. Nais niyang bigyan ng magandang buhay si Inaki. Kaya nagsumikap siya ng husto. Hindi niya inintindi ang pagod. Ang sabi ng kanyang ina, kinakalimutan niya ang lahat pagdating kay Iñaki. Hindi na raw niya na-enjoy ang kabataan niya, ngunit ayos lang sa kanya, ngayon ay patuloy pa rin siyang nag-iipon para dito kahit sapat na kung tutuusin ang nailaan niya. Graduating na ng college si Lucky at plano nitong ituloy sa medisina ang pre-med course nito. Tuwing nagkakasakit ito at nadadala sa ospital noong bata, ito ay palagi nitong sinasabi sa kanya na magiging doktor ito balang araw. Ipinangako niya rito na susuportahan niya ito sa lahat ng gusto nitong gawin sa buhay. Pabiro pa niyang nasabi na pag-iipunan niya at paghahandaan ang malaking gagastusin nito sa pag-aaral. Nakapasa na si Iñaki sa U P Manila. He was so proud of him. His son was going to be a doctor. Bahagyang nanikip ang dibdib niya. Tuwing nakikita niya si Iñaki, ang hirap paniwalaan na ito ang sanggol na karga-karga niya noon habang lumuluhang naglalakad pauwi sa bahay nila.
He was no longer the sixteen-year-old boy who had struggled so much to be a good father. He had made so many mistakes and he had learned from them. He would continue trying to be the best father. Tinapik ni Rod ang balikat niya na bahagyang nagpapitlag sa kanya. Alam mo, George, hindi lang naman para kay Iñaki kaya dapat mo ring isipin ang paglagay sa tahimik. Hindi magtatagal magpapakasal si Iñaki. Hindi naman pwedeng magkasama kayo palagi. Bubuo rin siya ng sarili niyang pamilya, gusto mo bang tumanda na mag-isa? Mahirap yata yon. Iba yung may katuwang ka sa buhay. Ayaw mo bang umuwi sa bahay na may naghihintay sa iyong mainit na yakap at halik? Ayaw mo ba na may mag-aalaga sa iyo at makakayakap gabi-gabi? Aminado si George na may mga pagkakataon na nalulungkot siya at naiisip niya na sana ay may kasama siya. Maraming pagkakataon na sumagi sa isip niya na maghanap ng matinong babae upang maging ina ni Iñaki. Ilang pagkakataon din siyang sumubok. Ngunit nadala na yata siya kay Pauline. Napaso na siya at mahihirapan na siyang sumubok uli. Once bitten, twice shy. Sakit lang sa ulo ang mga babae, sabi niya. Tumawa si Rod. Hindi naman lahat. Sana ay makahanap ka ng babaeng makakatapat mo. Ewan ko lang kung may laban ka sa totoong pag-ibig, natatawang umiling siya. Ganoon ito dahil isa ito sa mga maswerteng lalaki na nakasumpong ng kaligayahan sa piling ng asawa nito. Maraming pagkakataon na nainggit siya rito at sa pamilya nito. Ngunit natanggap din niya paglaon na hindi lahat ay ganoon kasaya. Hindi lahat ay nakukuha ang gusto. Ganoon talaga ang buhay. May kanya-kanyang nakalaan sa bawat tao. Masaya na siyang may anak siya. Kung may dumating mang katapat niya, di maganda. Kung wala naman, ayos lang sa kanya. Ano pa nga ba ang mahihiling niya? May maganda siyang career. Maayos ang buhay nila ng anak niya. Sobra-sobra na ang biyayang ipinagkaloob sa kanila ng Diyos, and warming his bed was never a problem. Napakaraming babae ang kayang ibigay ang pangangailangan niya sa department na iyon na hindi nangangailangan ng komplikasyon. Ni hindi niya kailangang mambola, manuyo, o manligaw. Kusang lumalapit sa kanya ang mga babae. He was going to be just fine.